August 10 po ito na ere at may YouTube title, Pamilya na Nabaril sa Navotas, Nagpatulfo. Meron tayong flashback video, panoorin niyo po.
Yung apo niyo po pinagbabaril sa ilog. Pumunta po ako doon. Nakita ko po talaga ang dami nila, 30, 30 pulis.
Ito nangyari kay Jimboy, amin pong paimbestigahan doon sa anim na suspect. Magpapatawag ako ng investigasyon sa Senado in aid of legislation para malaman natin, matukoy kung sino talagang may gagawan.
Salamat po, Idol Raffy, Senator.
Po.
Sumama ka na sa amin umuwi!
Nasa linya na po natin yung ating reporter na si Jen Castillo. Live po sa Camp Crame para makapagbigay po ng update.
Hello, Attorney Pao. Good afternoon po, Attorney.
Yes, good afternoon, Jen. Jen, ano ang update natin dito sa kaso ni Jemboy?
Yes, Attorney, bali good news po ito. Unahin po muna natin, no. Nauna nang nasibak po itong anim na dating pulis natin ng Navotas sa serbisyo.
Mm.
At kahapon lamang po, Attorney, ay lumabas na po ang warrant of arrest ng anim na dating pulis ng Navotas sa kasong murder. At kung maaalala po natin, Attorney, ang una nating naisampang kaso dito ay reckless imprudence resulting to homicide.
Mm.
But during the preliminary investigation at sa tulong na rin po, Attorney, ng Senate hearing natin ay na-elevate ang reckless imprudence resulting to homicide into murder.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin po, Attorney, ay walang bail at hindi po makakapagpiyansa this time itong anim natin na suspect po sa pamamaril kay Jimboy sa Navotas.
Mhm.
And idagdag ko na rin po, Attorney, ang good news na kahapon lamang po around 5 p.m.
Mm.
po ay nagkaroon po ng voluntary surrender ang anim po na suspect natin sa pamamaril dito po sa CIDG natin sa Quezon Province ng Lucena City.
Mm. Mm.
At kanina lamang po ay tinurn over at nagkaroon ng documentation dito sa CIDG ng headquarters ng Camp Crame at para po sila ay ma-document and maiharap nga rin po sa ating Chief PNP General Benjamin Acorda Jr.
Mm.
po.
Okay, napakagandang balita niyan, Jen, lalong-lalo na sa pamilya at kaanak nitong ating biktima, no. Matanong ko lang, sila ay lahat nasa Lucena City at that time at dyan sila nagtatago? Ganun ba yon?
Ganito ang nangyari po, Attorney, based po sa information na nakalap natin, sila po ay talagang nag-decide prior pa daw sa paglabas ng warrant, nag-decide na sila na nais nila na sa CIDG Lucena sila sumuko.
Mm.
Nagtanong naman po tayo, Attorney, kung bakit gusto nila or bakit they decided to surrender sa CIDG ng Lucena ay dahil po meron daw isang concerned citizen na tumawag sa CIDG at nagsabi na doon nila nais Mag-surrender at parang they feel safe daw po sa CIDG at ang alam ko rin po hindi pa masyadong na di-disclose kung ano talaga yung pinaka-reason nila pero most likely meron po atang isang concerned citizen or may kakilala po doon na feeling nila mas safe daw sila, attorney, kung doon sila magsusurrender lahat.
Yes. Mhm. Sa Lucena, sa CID.
Yes.
Oo, kasi medyo malayo-layo from Navotas to Lucena, no? So mas feeling nila na safe sila dyan sa Lucena City.
Yes po, attorney. At ang nangyari po, meron daw unknown na tao, attorney, na tumawag na sa CIDG Lucena at actually na-pick up etong anim natin na suspect dito na sa bandang Paranaque po.
Mm. Mm.
Doon sila nagpa-pick up together with the family at dinala na po sila sa CIDG Lucena. So medyo inahanap pa natin yung talagang main reason nila for the pagsuko at bakit specifically sa CIDG po.
Mm.
Pero based naman po sa nakausap natin from the CIDG Lucena, eh, wala naman daw pong connection o wala rin kaibigan or anything. Yun lang po ang last na nabanggit po.
Ang punto lang naman, at least sumuko na sila.
Mhm.
They're in custody of our police at mabibigyang linaw na kung ano ba ang nangyari dito talaga sa biktima natin na si Jemboy. Sa ngayon, Jen, alam na ba ng pamilya ng biktima na sumuko na itong anim na pulis natin?
Yes po, attorney. Alam na po ng family, na inform naman na po natin sila, attorney.
Mm.
Yun nga lang, hindi lang pa nila alam na ito ay nasa Lucena nga pala.
Mm.
Sumuko itong mga ito at pero again, alam na po ng family at kumbaga the justice po ay na ito na po, na nakuha na po natin.
May balak ba ang ating CIDG Lucena na i-transfer sila eventually sa NCR or dito sa headquarters nila sa Manila?
Opo. Ayun po, actually kanina, attorney, yun po yung pinag-uusapan kung saan po i-turn over pero habang wala pa naman daw pong issue, ini-issue ang court kung saan po sila finally i-dadalhin, eh binalik po muna sila sa kustodiya ng CIDG po ng Lucena a while ago po, attorney.
Mm. Mm.
Kanina, nakausap po natin, attorney, yung pamilya po, sila Nanay Rodalisa at kausap po namin ni Jen.
Mm. Mm. Na-inform na nila.
Na-inform po namin ni Jen na meron na nga pong warrant at sumuko na po.
Okay. Meron bang mensahe or naging pahayag itong anim na pulis bago sila or pagkatapos nila sumuko? May nabanggit ba sila?
Ayun. Yun po, attorney, actually, one of the reasons din pala, na, maalala ko lang po, na bakit daw po sila sumurrender dito sa Quezon Park na ay dahil umiiwas daw nga po sila sa, kumbaga, media at or sobrang daming parang ma-ambush ulit daw sila ng mga media.
Mm.
So, yun din po. Kaya tumanggi na rin po talaga silang magbigay po ng pahayag regarding it. At sabi po nila, sa korte na lang daw po talaga nila din haharapin kung ano man po yung final na hatol po.
Okay. How about yung pamilya ng mga suspect? Wala bang nabanggit? Hindi nila kasama?
Wala na pong, wala, upon arrival dito po sa CIDG natin sa Crame, ma'am, wala pong family members itong mga anim na suspect. Sila lang po yung kasama at kasama po yung CIDG natin ng Lucena. Pero the family po, wala na po.
Okay.
Pero nung the day ng pag-surrender ay kasama po yung family nung sinundo sila ng CIDG.
Wala na.
Hanggang doon lang po yung information na naibigay based po sa informant natin from the CIDG Quezon Province po.
Okay, sige. Maraming salamat, Jen, sa iyong update. At Shari, napakagandang balita nito, no, sa hindi lamang kay Jemboy actually or sa kanyang pamilya, sa ating lahat, sa totoo lamang dahil sunod-sunod na to na balita ng pagpatay, 'di ba, ng mga ilan nating kasamang kapulisan at it assures us somehow na there's justice in the end, 'di ba?
Mhm. Yes po.
Na nahuhuli pa din talaga yung nagkakasala at nabibigyang hustisya kung sino yung dapat na mapanagot natin.
Mhm. Mhm.
Oo, napakagandang makinig.
Kahit papaano eh nakaluwag-luwag ang paghinga ng pamilya ni Jemboy.
Yes.
Kausap nga natin kanina, attorney ni Jen.
Mm. Mm.
At ayun nga, nagulat din sila na sumuko. And taos-puso din nagpapasalamat yung pamilya ni Jemboy kay Senator Raffy Tulfo.
Mm. Yes, naalala ko si Lola yung nakausap natin dito before, no?
Mhm. Yes po.
Oo, medyo emotional nga si Lola at that time. But very good, very good. At least nahuli na po sila at or sumuko na sila.
Opo.
At ito nga, may copy tayo nung warrant of arrest nilang anim. At sinasabi nga dito na wala or hindi sila entitled sa bail. So in that regard, ma-rest assure yung pamilya na talagang makukulong kung sino yung dapat na makulong sa kanila.
Okay, and muli, ito po sila Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Sabate Police Staff Sergeant Antonio Bugayong, Police Executive Master Sergeant Roberto Balais, Police Staff Sergeant Nico Pines Esquilon, and Police Corporal Edmard Jade Blanco.
Mm. Mm.
Ayan. Ayan po yung, okay. Si Patrolman Benedict Mangada Danao. At least napanatag kahit papaano yung pamilya ni Jemboy.
Mm. Mm. At saka may transparency, kumbaga hindi siya kinakampihan ng kapulisan, 'di ba?
Mhm.
Na sumuko, nakulong, meron talagang proper process naman sa kanila at meron na tayong warrant of arrest against them.
Mhm. And malaman din natin, inaantay lang natin yung panig ni General Acorda patungkol po dito.
So 'yon. Mm. Mm.
Inaantay kaya nandun din po si Jen sa Camp Crame. Pero at least sumuko na po.
Mm.
Ito po.
Yes.
Sila po ay may kasong murder. Again, dahil nga po sa biktima na si Gerald Jemboy Tolentino.
Yes.
Ayan. Ayan yung sa may Navotas.
Navotas. Navotas Port, tama?
Navotas Port. Tama po.
Oo.